Para sa mga nanay, napakasarap sa pakiramdam kapag ka may nagawa ka sa loob ng bahay mo, lalo na kapag walang pasok yung mga bata. Pero wala pa rin tutumba sa kasiyahan kapag ka napasaya mo yung mga anak mo. Ako nga pala si Ira at ito ang aming simpleng buhay dito sa Japan. Ngayong araw wala yung papa nila, kaya naman dadalhin ko sila sa Aeon Mall para paglaruin. Pagdating dito, hindi ko expected na ganito karami ang tao. Meron palang baseball ngayon. Busy ang mga restaurant kaya pumunta kami ng food court. Maswerte kasi nakakuha kaagad ako ng table. Pahirapan ang pag-order ng pagkain pero buti na lang behave yung mga ate ko ngayon. Binantayan nila si Misaki. After kumain, dinala ko sila sa Namco para makasakay sa mga kiddie rides na gusto nila. Nagpa-picture din kami dito sa Gundam. Ang gaganda ng mga nakadisplay na Gundam dito. Sunod naman, dinala ko sila sa indoor playground. 600 yen ang isang bata for 30 minutes. Sobrang saya ng mga anak ko, akala mo ibon na nakawala sa hawla. Bakit kaya ganun sila, no? Yung mga laruan sa bahay, hindi nila pinapansin. Pero dito, lahat ng laruan talaga nahawakan nila. Bumili rin kami ng mga pang-Halloween sa 100 shop at syempre, pumunta rin kami ng Krispy Kreme. Sobrang pagod ni Misaki Chan, hindi na siya nakakain ng donut, nakatulog na siya. Maya-maya pa, sinundo na kami ng papa nila. Thank you for watching. Bye!